Isang delivery boy ang inalipusta ng gwardiya, ngunit isang tawag ng boss ang nagpayanig sa lahat.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Makulimlim ang hapon nang huminto ang isang lumang motorsiklo sa harap ng salaming gusali sa business district. Tila naglalaro ang paligid sa amoy ng kape mula sa ground floor cafe at sa paanas na bulungan ng mga empleyadong nagmamadaling mag-time in matapos ang break. Sa tapat ng revolving door, tumigil ang isang binatang nakakahil na polo at may itim na sling bag. Nasa dibdib niya ang isang brown na parsela, maingat niyang yakap na parang may laman doon ang huli niyang pag-asa. Ito si Rafi, part-time delivery rider na kumatayod sa umaga at pumapasok sa night classes pagkagat ng dilim. Nakayuko siya habang papalapit sa security podium. "Boss, good afternoon po. Hatid ko lang po itong parsela para sa C E O," magalang niyang sabi. Hindi man lang siya tinapon ng ngiti ng gwardyang nakatalaga sa pintuan, matikas ang tindig, puspos ang uniporme at parang may bitbit na sigaw sa lalamunan ang bawat paghinga. "Anong C E O C E O, wala kang I D" Mariing sagot ng gwardya. Initsa ang clipboard sa lamesa at itinaas ang boses para marinig ng mga nakapila sa turnstiles. "Ilang beses ko bang sasabihin, dito sa building na to hindi basta nakakapasok ang kung sino-sino." May dalawang empleyado sa likod ang napatingin at palihim na nagtawanan. Tinignan ni Rafi ang signage sa tabi ng guard. "Be courteous, we are here to help." Napakagat siya ng labi. "Sir, pasensya na po. Nasiraan po yung app ko kaya printed waybill lang po ang dala ko. Kailangan lang po ng pirma ng tumatanggap. Urgent daw po." Pakiusap niya sabay pakita ng papel. "Urgent? Lahat sa inyo urgent. Kailangan daw ngayon. Kailangan daw saglit. Akala niyo ba letra yan sa alphabet? A, E, I, O, U, urgent?" Kinapanabikan ng ilan ang biro ng gwardya. May dalawang staff sa gilid na ngumiti. Uminit ang pisngi ni Rafi. "Sir, pakiusap lang po. Baka pwede akong tumabi sa lobby habang tinatawagan niyo ang recipient? Sa floor twenty-eight, office ng... Hindi mo ba ako naririnig?" Biglang tumingkad ang boses ng gwardya, halos tumilapon ng laway. "Sabi ko, hindi ka makakapasok. Umalis ka dyan at huwag kang bubulong-bulong ng floor twenty-eight twenty-eight. Baka mamaya modus ka pa. Yung iba ganyan ang style, kasabwat ng mga nag-aakyat ng kung ano-ano." May kumindat na lalaki sa likod at bumulong sa kasamahan. "Scam yan, mukha pa lang eh." Pinisil ni Rafi ang parsela. Hindi niya pwedeng ibagsak lang ang pakete. Nakamarkang time sensitive at may sticker na to Mister Ocampo. Dalawang linggo na rin siyang walang nakukuhang bonus dahil sa mga late drop-off. Kung hindi niya ito maihatid, mapuputol muli ang allowance na sa eskwela.
Sir, tumawag po kanina yung sekretary. Pinapunta ako ito. Pwede ko po bang tawagan dito mismo? Hindi na po ako papasok. Sabay turo sa cellphone niya. Dito ka pa talaga mag-iingay, ha? Umusok ang ilong ng gwardya. Huwag kang pasaway, bata. Nakakahiya ka sa harap ng bisita. Lalong sumubsob ang tingin ni Rafi. Napansin ng tatlong taong nakatayo sa di kalayuan, isang babae na naka-blazer, dalawang lalaki na naka-long sleeves na parang nanunood ng eksena sa pagitan nila. Hindi niya alam, matagal na palang may mata sa kanya mula nang pumarada siya. Si Marga, isang executive assistant sa twenty-eighth floor, at ang dalawa ay managers na kakagaling lang sa meeting. Nagkatinginan sila nang magsimulang sumigaw ang gwardya. Kung wala kang I D, tumabi ah. Pag hindi ka umalis, ipapahila kita sa labas. Naintindihan mo? Parang nabuhay ang dugo ang mga letra sa poster sa likod. Respect begins at the door. Naiintindihan ko po, sir. Mahina at mahinahon na tugon ni Rafi. Kahit masakit sa pride. Pero sayang lang po talaga kung... Oli, matigas ang ulo! Tumikhim ang gwardya at itinaas ang kamay na tila sasaway. Umalis ka! Pumikit si Rafi at napalunok. Nagmamadali na sana siyang tatalikod nang marinig ang tunog ng sasakyang huminto sa curb. Isang itim na S U V na kuminang ang tint sa liwanag. Bumukas ang pinto at bumaba ang isang lalaking nasa mid-fifties. May presensyang nagpatigil sa pag-ikid ng revolving door. Suit na dark charcoal, tahimik ngunit mabigat na mga hakbang, at tinging sanay tumuka ng mga numero sa boardroom. Napatingin ang guard, agad tumindig ng tuwid. Sir, good afternoon po. Magandang hapon. Malamig pero maayos na sagot ng lalaki. Lumingon ito sa paligid, parang may hinahanap. Naglakad lang ito ng ilang hakbang nang mapadako ang tingin kay Rafi, sa kahel na polo at sa brown na parcel na pinipisil ng dalawang kamay. Biglang lumambot ang mukha ng lalaki. Ikaw ba si Rafi? Napatingala ang binata, hindi makapaniwala. Opo. Ngumiti ang lalaki at tila nung sandaling iyon, nag-alsa ang buong labi sa katahimikan. Hinihintay ka na namin sa taas. Pasensya ka na kung naabala. Alingangaw ang bulungan. Sino to? Bakit kilala ni Sir? Baka V I P delivery. Nagtatakang tumingin ng gwardiya sa boss. Sir, kilala niyo po? Oo naman, sagot ng lalaki. Sabay pakikipagkamay kay Rafi. Ako si Arturo Ocampo.
Nanigas ang gwardya. Kumunot ang noo ng maraming nakamasid. Si Ocampo, ang tinutukoy sa parsela, ang C E O mismo ng kumpanyang nakaupo sa twenty-eighth floor, ay personal na tinawag ang delivery boy sa pangalan ni Rafi. At hindi lang yon. Salamat sa pagpunta, Rafi. Halika, akyat tayo. May briefing pa tayo tungkol sa nilalaman ng dineliver mo. Nabitiwan halos ni Rafi ang hininga. Sir? Oo, nakangiting sagot ni Mister Ocampo. Simula ngayon, tawagin mo na rin akong Tito Arturo kung mas komportable ka. Pero dito sa opisina, tawag sa'yo ay Sir din. Tuluyang nagulantang ang labi. Sure? Halos sabay-sabay na tanong ng mga nakapaligid. Umangat ang kilay ng gwardya, napaatras. Sir, siya po. Rafi Hernandez, paliwanag ni Ocampo, ang bagong project consultant ng kumpanya at anak ng aming major investor na si Ben Hernandez. Tinuruan ko siyang sumabak sa field para maintindihan kung paano umiikot ang mundo sa labas ng boardroom. Delivery muna, pakikipagbuno sa guard, pakiusap sa receptionist, lahat yan bahagi ng training. At mukhang pasado, sabay tapik sa balikat ni Rafi. Sa isang iglap, ang mga mapanuring tingin ay napasailalim ng hiya. Ang dalawang manager na kanina'y nanonood lang ay napalunok. Si Marga na kanina pa nag-aalalang sumabat ay napangiti at mahinang napaklam sa dibdib. Ang gwardya, namuti ang labi. Sir, pasensya na po. Hindi ko po alam. Mang Ben, putol ni Ocampo sa matatag na boses. Tinawag ang tunay na pangalan ng guard na nakasulat sa kanyang badge. Hindi kailangan ng hindi ko alam para maging magalang. Policy natin, courtesy first. Hindi ko sinasabi na papasukin ng sino man ng walang proseso, pero may paraan para sumunod sa patakaran nang hindi minamaliit ang tao. Nakatungo si Mang Ben. Pasensya na po talaga. Mas mabuti ang natutunan natin ngayon kaysa sa reklamo sa social media bukas. Tumalikod siya sandali kay Rafi. Anak, handa ka na bang umakyat? Walang masabi si Rafi kundi opo, na may dampin ng kabog at ginhawa sa dibdib. Habang naglalakad sila papasok, bahagyang tumigil si Ocampo at hinarap ang front desk. Marga, pakisama ang security head sa conference room mamaya. Gagawa tayo ng Customer Respect Refresher Course. Si Mang Ben, i-endorso sa training. Hindi suspended. Gusto kong matuto siya at ituro sa shiftmates. Namutla ang guard pero kita sa mata ang pasasalamat. Nauna si Ocampo at sumunod si Rafi. Habang umiikot ang pinto, napatingin ang binata sa salamin at tila nakita ang sarili hindi na bilang estrangherong nagmamakaawa, kundi kasangga sa loob. Sa elevator, pinindot ni Ocampo ang twenty-eight. Nagulat ka ba? Tanong nito.
"Sobra po, Tito," sagot ni Rafi. "Akala ko hindi ko na maihahatid ito. Halos iiwanan ko na nga kanina." "At kung iiwanan mo, malalaman mo pa rin ang gusto kong iparanas sa'yo. Ang anumang plano, kahit gaano kaganda, ay hindi umuusad kung barado sa pasukan. Kung hindi maganang ang unang makakaharak, kumukupas ang pagkatao ng kumpanya. Kaya mahalaga na nakita mo yun." "Pero, bakit po ako? Maraming mas magaling." Umiling si Ocampo. "Maraming matalino, oo. Pero ikaw, Rafi, bago ka pa man makapasok sa opisina, matagal ka nang nagtatrabaho sa buhay. May klase ka sa gabi, may hatid ka sa araw, may pamilya kang inaasikaso. Ang pakiramdam ng pagod at dignidad, iyan ang gusto kong dalhin mo sa bawat meeting." Pagbukas ng elevator, sinalubong sila ng linya ng mga staff. May ilang kilala na ang kanyang totoong katauhan, may iba'y ngayon lang narinig. "Good afternoon, Sir Rafi." Masayang bati ni Marga na nauna nang umakyat. Halos mapaatras ang binata. "Sir Rafi?" Napatawa si Ocampo. "Masasanay ka rin. Tara na." Pumasok sila sa conference room kung saan nakalatag ang prototype packets para sa bagong C S R project, mga learning kits para sa community scholars, mismong laman ng parcel na yakap ni Rafi kanina. "Ikaw ang magpe-present, Rafi," anunsyo ni Ocampo. "Ikukwento mo kung bakit hinding-hindi dapat bastusin ang sino mang nagdadala nito, mapa-delivery man o janitor. Kapag binastos mo sila, binabastos mo ang misyon." Huminga ng malalim si Rafi, kinuha niya ang marker, tumapat sa whiteboard at nagsimulang magpaliwanag. Unang beses na buo ang loob dahil nakaalalay ang boses ng isang taong naniwala sa kanya. Sa ibaba, sa lobby, tinawag ng security head si Mang Ben. "May training tayo mamaya," wika nito. Nakayuko si Ben. "Nahiya ako, Chief." "Mabuti at nahiya ka," tugon ng hepe, kasi ang hiya, unang hakbang sa paggalang. Sa hapon ding iyon matapos ang presentasyon, bumaba si Rafi para bumili ng tubig sa cafe. Paglabas, nasalubong niya si Mang Ben. Hindi na matalim ang mga mata. Mahina na ang boses. "Sir Rafi, pwede?" Inunat ni Ben ang kamay. "Pasensya ka na. Minsan, sa dami ng dumadaan, nalilimutan kong tao ang kaharap ko, hindi barang-barang I D" Tinanggap ni Rafi ang pakikipagkamay. "Okay lang po, Mang Ben. Naintindihan ko rin ang pagod nyo. Saka, salamat dahil hindi ka sumigaw pabalik. Kung sumigaw ka, siguro mas lumala." Ngumiti si Rafi. "Sigaw man ang natanggap ko, ginhawa pa rin ang gusto kong ibalik." Kinabukasan, may memo sa bulletin board.
Courtesy First Program. Lahat ng security at frontliners ay sasailalim sa training. Layunin, igalang ang lahat ng pumapasok, mula C E O hanggang messenger. Nilakipan niyon ng kakaibang larawan, si Mister Ocampo at si Rafi, magkatabing nakangiti, hawak ang iisang parsela. At sa baba, may isang linyang naging aral ng buong gusali. Kung saan nagsisimula ang respeto, doon nagsisimula ang tiwala. Mula noon, hindi na dapat tawagin si Rafi na delivery boy kapag papasok sa building. Pero kahit tinatawag na siyang sir, hindi niya kinalimutan ang pakiramdam ng isang yakap na parcel sa gitna ng malamig na lobby at mainit na sigaw. Kaya sa tuwing may rider na nalilinga-linga sa pintuan, siya mismo ang bumababa paminsan-minsan para sabihin, "Tara, tulungan kita. Dito magsisimula ang trabaho ninyo at dito rin magsisimula ang paggalang namin." Sa ganung paraan, tinawag man siyang sir, nanatiling tao si Rafi. Taong nakarinig ng sigaw at piniling bumalik ng ginhawa. At ang buong building na dati ay parang malamig na salamin, natutong ngumiti mula pintuan hanggang penthouse dahil may isang hapon na pinahiya ang isang binata at dumating ang boss para ipaalala sa lahat kung sino talaga ang dapat tawaging sir. Hindi lang ang may titulo, kundi ang sino mang marunong gumalang.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.